Oh. Ano to? Alright guys, ayan. Mabalik tayo, shower muna tayo. Bago tayo tuloy-tuloy. Oh, ayos. Good. Alright guys, ayan. Tapos ang ating shower. Nakapresko na naman ang Lakay Trucker. Hugasan ko na rin yung aking lutuan dyan para malinis. Kaldero. Yun. Tapos, tara, magpa-diesel tayo. Yan. Ah. Nalalaglag na yung pantalon. Kailangan talaga ng belt. Organize muna natin itong mga kargamiento natin. Tapos, magpabango rin tayo guys.
Wow!
Kahit tayo lang sa truck, wala tayong katabi eh, pabango rin naman tayo. Para mabango tayo. Tama ba mga idol? Magpabango tayo kahit wala tayong katabi sa truck.
Hmm.
Yung aking belt at saka yung aking uh, wristband pag nagbubuhat. Pinatuyo ko kasi nagbuhat ako kanina bago ako naligo eh. Tamang buhat lang. Tamang exercise. Tamang muna.
Sarap na naman ang pakiramdam ko. Nakapagbuhat ako. Nakaligo. Yun. Ikaw na. Anyway guys, tara. Ito nga pala yung ano, yung para dyan sa gate. Mayroon silang ganito, yung pilot. Ah, kita nyo, date today is nineteen, twenty twenty-five. Pumasok tayo rito is eleven fifty-five A M. Trailer attached, yes. Welcome. Parking regulation, four hours free. Every twenty-four hours, fifteen U S D. Free parking, seventy-five gallons of diesel or fifty dollars off in the store purchase does not include, I hope. So, anong oras na? eleven fifty, alas dose ka. Magdadalawang oras pa lang tayo. Tama-tama. Let's go. Magpakrudo tayo. Mura ngayon ang krudo dito sa Amerika eh. Pagandahan. Hi! <laughs> You need this? Okay. I only went for a shower.
Please drive to highlighted route.
We're good, sir. Thank you. Yeah, okay. Happy Easter to. Yan. Happy Easter. Tayo, magpakrudo tayo sa mga linya dyan. Ikot tayo.
Going to one hundred Lion Drive, Vaughan, Ontario.
Happy Easter daw, Happy Easter. Masaya ang Lakay Trucker. Hmm.
Please drive to highlighted route.
Siyempre. Nakapagbuhat. Tapos, nakapag-shower, aba. Sino ba naman hindi sasaya? Kondisyon na naman.
Wow!
Kondisyones. Diesel lang tayo, doon lang tayo sa ano. Dito, dito. Diesel, diesel tayo. Truck lang, truck. Yung kalahati na rin eh. Puno pa naman yung D F natin.
Lumabas na naman yung check engine ng truck. Pero minsan nawawala, hindi ko maintindihan. Minsan lalabas, minsan nawawala. Sensor lang siguro yan. Alright, ayan na. Kalahati, full tank tayo rito. Pa-swipe-swipe na lang. Tractor. Skip. Unit number two zero nine eight. Mura guys ang krudo rito ngayon sa Amerika, mura. Yung dati four dollars, ngayon three dollars and forty-five cents eh. Ayun o. three dollars and thirty-nine o three point four cents kamo na lang ang krudo. Dati, sa mga nakaraang linggo, ang krudo rito sa Amerika nasa four dollars. Dito, kita mo, ang diesel nila ngayon, three point three nine. Ayan. Ayan, magpupultang tayo. Temperature, continuous, thirty-four. Good. Silip-silipin na rin natin. Ito tayo sa likod. Oh, three-fourth pa, marami pa to. Hindi ako masyadong nagpupultang sa reefer ko guys kasi pampabigat lang yan eh.
Tama na yung eksakto lang. Hmm. Okay, ilan? one hundred ten point seven six five ang uh, nilagay natin. Galon yan ha. Ah. Alright, so meron tayong listahan dito. Mm. Galon one one ten point seven six five. seven six five. Ayan. Tapos kwintahin natin sa liter. Liter is one one zero point seven six five times three point seven eight liter equals. Nakapaglagay tayo guys ng four hundred eighteen. four eighteen point six nine. seventeen litro yan. Ngayon, ngayon guys, kung i-compare natin, no, ang krudo dito sa Amerika at sa Canada, ang laki ng ano, ang laki ng diferensya. Mas mura ang diesel dito sa Amerika guys kumpara doon sa Canada. Doon sa Canada, sa Headingley, sa Manitoba, no, nag, nung umalis tayo, nagpakrudo ako doon, no. At Pagtawid natin ng ano ng Amerika, ang isang litro nila doon, kukwenta, bibigyan ko lang kayo ng slight idea. Ang isang litro nila doon sa ano, sa Headingley is one point four five ang isang litro guys. Isang litro ha. Ang isang galon, U S gallon, ang one gallon is equivalent of three point seven eight litro. So i-times natin ito, times three point seven eight equals pumapalo ng five dollars and forty-eight cents Canadian dollar yung isang galon kung i-convert natin yon sa Canadian dollar. Now, uh, dito three point three nine yung nakita nating ano, ang presyo ng isang galon. Ha? I-times natin ngayon ng ang palitan ngayon is one point three nine. Ang isang U S D, ang palit niya is dollar thirty-nine ng Canada. So equals four point seven one lang yung ano, yung uh, sa Canadian. I-minus natin yung uh, kininta natin kanina na isang galon sa Canada. So okay, so one point four five times three point seven eight equals five dollars and forty-eight four eight one. Computation natin is five dollars and four eight one minus minus natin yung dito sa Amerika, no? four point seven one two one, four point seven one two one equals zero point seven six. Guys, ito yung ano, ito yung diferensya. No, seventy-five cents o more than seventy-five cents. Ito is seventy-six point eight nine. seventy-six point eight nine sa Canadian kung tutuusin. Ang laki ng diferensya kaya binigyan ko lang kayo, kaya kapag nasa ano talaga ako, nasa Amerika ako, ah, talagang sinasagad ko ang mag-full tank dito. Sinasagad ko ang magpakrudo kasi talagang mura. Lahat siguro ng owner operator, ah, ganun. Pero syempre sa company driver, hindi nila iisipin yun. Kung saan sila abutan ng pagpapakrudo, ah, doon sila mag full tank.
Ah, tulad ng sinasabi ko sa inyo guys, bawat province, bawat state dito sa Amerika, bawat province sa Canada, magkakaiba ang presyo ng krudo. Hindi pare-parehas. Kaya bilang owner operator ha, ito para sa owner operator to ha. Tignan mo talaga kung saan ka makakatipid din. Malaking bagay ang mga yun ha. Kasi yung papapakrudo, every time ka nagpapakrudo, habang tumatakbo ang truck mo, pakrudo rito. Kapag ka ano, kailangan mo magpakrudo, pakrudo ron, pakrudo rito. Kasi yan yung kailangan ng truck mo eh, pakrudo. Kaya yung mga pa fifty fifty dollars o pa one hundred, one hundred dollars Canadian na may save mo, ang laki yun para sa extra o dagdag sa income mo. But anyway guys, tara, let's go. Pupunta tayo ngayon ng ano, ng Ontario. Ayun guys, oh, yung bola, piston ring o piston, Detroit Piston, yan oh, bola.
Wow!
Dito tayo ngayon sa Michigan ha. Sana all makapunta dyan para makapagpa-picture. Ayun, Ambassador Bridge.
In one half mile, take the ramp ahead.
Bridge. Dadaan muna tayo sa duty free. Kukunin ko yung papel. Oh. Ano to? Hindi ka pwedeng bumalik. Kaya kailangan mong umano dyan. Balak yata bumalik eh. Saan ka ba galing? No enter din dyan. Wrong way ka. Tahimik ngayon, no? Wala yung mga pulis dito ngayon guys. Yan ang cars. Papunta dyan ang cars. Dito ang commercial. Ah, ito mas mura. Ang diesel dito two point six four nine, no? Kanina doon three point ano eh, three point five. Almost one dollar ang pagitan. Eh kaso hindi kami pwedeng magpa-diesel dito. Gawa nga ng siyempre yung pagpapakrudo na ginagamit, hindi rito. Yung, yung card, yung fleet card, yung sinasabi, yung fuel card ng company.
Eh, well, kung mayroon kang pera, yun, yun na lang yun. May pera kang sarili. Okay, off muna tayo. Punta muna ako sa loob. Off. Save. Punta muna tayo sa loob, guys. Pa-print muna tayo ng Ace Manifest, guys. To print.
Yeah.
Hi.
I don't know who. Oh, you broke.
Customer service. Picturean ko to. Can I print one page, please?
Yeah, just send it.
Tapos,
Gave me the thumbs up. Then three seconds later, I appreciate. Don't get to start talking.
copy paste ko na lang yun, mas mabilis.
He he don't stop, bro.
Customer service at
Mm-hmm.
ambassador duty free dot com. Right there.
It's not three yet.
Sent. Right there, and I will pay. How much is it? Four dollars?
Wow!
It's too expensive, eh?
I know.
But anyway, we really need that, so...
You're okay. You don't have to. Uh, Turk Enterprises.
Yes, ma'am, that's the one.
All right, you're all good.
We're all good? No need to pay? You're so nice.
Not today.
All right, thank you.
No problem.
That's a lot of uh, beverage in here.
There you go.
Thank you. Uh, happy Holy Week. <laughs> Patayin na natin to para wala na tayong ano problema, mami. Hindi na tayo bababa. Bababa na lang tayo pag kayong start. Ngayon guys, four dollars U S D, nilibre tayo ni ma'am. Ba, mabait naman ni ma'am.
Wow!
Nakita nyo naman, no? four dollars yung per page nila. U S D yun, ha. Sa Philippine peso yun, siguro five fifty pesos ang one dollar. two hundred pesos na agad yun sana. Anyway, yan. Let's go. Para makatawid na tayo. Kunin ko lang yung passport ko.
Alright. Ganyan lang. Tahimik ah. Holy Week kasi. Sana wala nang hold up dito sa ano, o wala nang tenga rito o aberya rito sa border. Para tuloy-tuloy na tayo. Meron pa tayong apat na oras driving.
Hello, bonjour.
Hi sir.
Where do you where do you live?
Winnipeg, Manitoba, sir.
How long away from Canada?
Since the fourteenth.
Any shopping?
Wait. Uh, no sir. Uh, went to Kenosha, Wisconsin, deliver and pick up Topeka, Kansas.
What what did you pick up?
Topeka, Kansas. This load.
No, no. What what is what's in the load?
Uh, salad.
Salads?
Uh, uh, pick up in Topeka, Kansas. Uh, Racer Topeka, Kansas.
Any alcohol, tobacco?
No sir.
Any weapons?
No sir.
Cannabis?
No sir.
Cash over ten thousand?
No sir.
Thank you, sir. Okay, so move lang tayo ron sa banda ron. Alright guys, dito lang ako. Stop muna ako rito. Ayun, kita nyo, oh. Changing zone. Operating zone Canada South. Canada South, yan. Galing tayo ng U S. Ayan, galing tayo ng U S. Ganito mangyayari kapag ka, ano guys, kapag ka pumunta ka ng U S, papunta ka ulit dito sa Canada, yan, nang mag-ano siya. Ship, nakalagay dyan, nine hours, pwede pa akong mag-drive niyan. Cycle, twenty-one hours and forty-one minutes. Driving, meron pa ako nine hours and twenty-five. So, i-confirm natin since nandito na tayo sa Canada. Tapos, ilagay natin ang sarili natin sa ano, uh, border crossing. Okay, so, border cross. Tapos, baba tayo. Save natin. Ayan, naka-on duty tayo. Hindi naman kasi totally kailangan yung gaano katagal yung duration ng uh, on duty mo pag nagbo-border crossing ka eh. Ang importante doon guys, eh, meron ka lang talaga siyang uh, ano, meron lang tayong on natin to. Yun. Meron lang talaga tayong anong sinasabi? Meron lang talaga tayong uh, parang ano, yung uh, sa ilag natin, meron lang talaga tayong activity na nag uh, nag-cross tayo ng border kasi hindi naman sila matagal dyan eh. Pagka tatawid ka ng border, saglit lang, titignan lang. Merong aberya minsan, dadaling ka sa uh, facility nila para examine. Kapag ka nangyayaring ganun, yun, tumatagal. Pero yan, hindi ka pwedeng magmatagal dito sa mga ganito kasi siyempre may mga nakapila, no? But anyway guys, ayan, no? Officially, nasa Canada ulit tayo. Ayan. So paano guys, putulin ko na itong video vlog natin. Nandito na tayo sa Canada. Pero meron pa akong tatlong oras at kalahating driving. Kaya kita-kita tayo sa susunod na video vlog natin. Thank you for watching. Ingat kayo. Peace up. Bye-bye.
Lakay Trucker.